Sa mundong ito, ang teknolohiya ay umabot sa punto kung saan ang mga tao ay maaaring magpaliit ng kanilang katawan hanggang sa maging lima lang na pulgada ang taas. Sa pamamagitan ng teknolohiyang ito, nangangailangan ang mga individual ng mas kaunting pagkain, maaaring manirahan sa mga marangyang mansyon, at ang ilang dolyar sa totoong mundo ay nagiging milyon kapag ikaw ay pinaliit. Dahil sa sobrang populasyon at global warming, isang siyentipikong Norwegian na si Dior Jojen ang nakag-invento ng downsizing, isang proseso kung saan ang mga tao ay binabago mula sa kanilang orihinal na laki at pinapaliit hanggang sa limang pulgada ang taas. Pinili niya ang unang tatlumpu't anim na boluntaryo na dumaan sa proseso kasama na siya at ang kanyang asawa. Matapos silang paliitin, inilagay sila sa isang protektadong enclosure na may hangin na may haba lamang na pitong metro upang maiwasan ang panganib mula sa mga hayop at insekto. Sa loob ng bag na ito ay naroon ang lahat ng basura na nilikha ng tatlumpu't anim na tao. Sa loob ng apat na taon, halos wala itong mga side effects, at pati na rin ang mga unang maliliit na sanggol ay ipinanganak. Kumalat ang balita sa buong mundo, at ang ating pangunahing tauhan na si Paul ay namangha sa natuklasang ito. Pag-uwi niya, agad niyang ipinagbigay alam ang balita sa kanyang ina, at hindi niya ito matawa na pinapaliit ang tao hanggang sa sukat ng gisantes, ngunit hindi nila kayang gamutin ang kanyang pananakit sa likod. Sampung taon pagkatapos, araw-araw na ginagawa ang proseso at mas maraming tao ang nagpapaliit dahil sa kakulangan ng pagkain, tubig, at iba pang mga yaman. Dahil ang mga maliliit na tao ay nangangailangan ng mas kaunting espasyo upang mabuhay, maaari silang madaling makabili ng mini-mansyon, kumain ng ilang gramo ng pagkain araw-araw, at magtipid ng pera. Si Paul ay nagtatrabaho ngayon bilang isang occupational therapist, at nakatira kasama ang kanyang asawa na si Audrey. Nahihirapan sila sa mga problemang pinansyal. Palagi nang nais ni Paul na makatira sa mas malaking bahay, ngunit hindi niya ito kayang bayaran. Dumaan si Paul at ang kanyang asawa sa isang party kung saan nakatagpo siya ng kanyang matandang kaibigan at ang kanyang kasintahan. Sinabi ni Dave kay Paul na hindi lang ito para iligtas ang planeta, kundi para iligtas ang sarili, at ipinaliwanag na ang kanilang komunidad ng maliliit ay may pinakamagagandang bahay, gamit at mga doktor. Sa sobrang pagbabawas ng gastos, hindi na nila kailangang gumastos ng marami. Sa halip, binabasa nila ang mga libro, tumutugtog ng musika at tinatangkilik ang kanilang mga araw. Nag-isip si Paul tungkol sa hinaharap. Nang tanggihan ng bangko ang kanyang mortgage loan, nagdesisyon siya at si Audrey na mag-eksperimento sa komunidad ng mga pinaliit. Namangha sila sa kanilang natagpuan. Ang buong set ng alahas na may diamante ay nagkakahalaga lamang ng U S dollars walumpu. Ang kanilang kasalukuyang mga ari-arian na nagkakahalaga ng U S dollars isang daan at limampu't dalawa libo ay katumbas ng U S dollars labindalawa milyon sa komunidad ng mga pinaliit. Maaari silang makabili ng sasakyan, marangyang bahay, at lahat ng mga bagay na palagi nilang nais. Agad nilang pinili na dumaan sa proseso. Pareho nilang binenta ang lahat ng kanilang ari-arian at pag-aari, iniwan ang kanilang mga trabaho, at nagpaalam sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa kanilang paglalakbay, makikita na ang isang bus ay binuo upang magtransport ng parehong normal na laki ng tao at mga pinaliit. Pagkatapos nilang pumirma ng mga kinakailangang papeles, tinanggalan sila ng mga doktor ng buhok at ipinag-alis ng mga implant ng ngipin. In-inject sila ng shrinking serum at inilagay sa transformation room.
Matapos ang ilang oras, pinaliit sila at kinuha gamit ang spatula upang mailabas sa maliit na mga kama. At dinala sila sa mga doktor na pinaliit din. Ibinalik ng mga doktor ang mga prosthetic na ngipin ni Paul nang magising siya. Ibinigay sa kanya ng nurse ang isang cookie na kasing laki ng isang normal na cookie, ngunit sa mundong ito, magtatagal ito sa kanya ng mga araw. Tinanong niya ang tungkol sa asawa niyang si Audrey at dinala siya ng nurse ng telepono. Nagsimula si Audrey na magtaka sa kanya dahil hindi niya alam na alisin ang kanyang buhok at mga kilay at inakusahan siya na pinilit siyang dumaan dito. Naging galit si Paul nang malaman niyang nagpanik si Audrey at nagdesisyon na hindi dumaan sa proseso. Nagkaroon sila ng mainit na argumento at ngayon si Paul ay nag-isa na sa maliit na lungsod. Sa kanyang daraanan papunta sa kanyang bagong bahay, labis na nalulungkot si Paul dahil hindi niya akalain na kailangan niyang pagdaanan ito mag-isa. Dinala siya sa kanyang marangyang mansyon na marahil ay kasing laki ng isang patatas sa totoong mundo. Kaya ngayon siya ay mayaman ngunit walang asawa. Isang win-win na sitwasyon kung tatanungin mo ako. Kinabukasan ng gabi, nanonood siya ng balita tungkol sa isang Vietnamese na babae na nagpoprotesta laban sa downsizing treatment. Isang taon pagkatapos, kailangan niyang pumirma ng divorce papers dahil hindi dumaan si Audrey sa proseso. Medyo awkward. Kinuha ni Audrey ang kalahating bahagi ng kanyang mga ari-arian, kaya't kinailangan niyang lumipat mula sa kanyang mansion papunta sa isang mas maliit na apartment. Nagtatrabaho siya ngayon bilang call operator. Pagkatapos ng trabaho, dumaan siya sa isang birthday party kung saan muling nakatagpo siya ng kanyang kaibigan na si Dave. Sinabi ni Dave kay Paul na galit siya kay Audrey dahil sa pagtataksil sa kanya, at sinabi ni Paul na ang downsizing ang pinakamalaking pagkakamali ng buhay niya. Habang hinikayat siya ni Dave na bumangon at ipaliwanag na ang mga single moms ay ang tamang daan. Hindi ko maitatanggi yon at ganoon din si Paul habang kita siya sa isang date kasama si Christine. Pinag-uusapan nila kung paano ito mukhang normal na mundo maliban sa walang mga ibon o insekto. Habang kumakain ng hapunan, nagsimulang magalit si Paul sa mga kapitbahay sa itaas dahil sobrang lakas ng tunog ng musika. Isa sa mga kapitbahay niyang si Doosan ay bumaba upang ipaalam sa kanila na ang lahat ng mga residente dito ay magkaibigan at magalang na inimbitahan sila sa party. Nang magtatapos ang date nila ni Christine, nag-lean siya upang halikan siya. Ngunit tinanggihan siya na nagalit at hindi nais pakinggan ang kanyang paliwanag. Nagdesisyon siyang dumaan sa party. Nagkaroon siya ng gabing puno ng kasiyahan, nag-inom at nakipag-chat sa mga bagong kaibigan. Hinalikan niya ang ilang random na babae at sobrang lasing. Nang magising siya, natagpuan niyang nakahiga siya sa sahig ng apartment ni Doosan. Nandyan ang cleaning lady na naglilinis pagkatapos ng party. Nagsimula si Doosan na magbigay ng payo kung paano kumita ng pera. Ipinaliwanag niya na naging maliit ang mga tao upang makabili at magkaroon ng mga bagay na hindi nila kayang bilhin. Pwede niyang kunin ang mga luho ng normal na mundo at ibenta ito dito sa libo-libong piraso. Nang pumunta si Paul sa banyo, napansin niyang nagnanakaw ang cleaning lady ng mga gamot mula sa kabinet ni Doosan. Agad siyang nakilala niya ito. Siya ay isang babae na tinatawag na Lan, isang nagpoprotesta laban sa shrinking surgery. Pinaliit siya laban sa kanyang kalooban at inilagay sa maliit na kulungan na tumakas siya. Tinulungan ni Paul siya na ayusin ang kanyang prosthetic leg at nagkamali siyang inisip na siya ay isang doktor. Sinabi niya na ang kanyang kaibigan ay namamatay at kailangan ng tulong. Sumakay sila sa isang bus at naglakbay ng malayo hanggang sa nagsimulang mag-alala si Paul na aalis na sila sa komunidad. Pagdating nila, napagtanto niyang may mga mahihirap na tao na hindi kayang kumain, magkaroon ng normal na bahay, o makakita ng doktor. Sinabi ng babae na namatay ang kanyang asawa habang siya ay pinapaliit dahil nakalimutan ng mga doktor na alisin ang kanyang mga ginto ng ngipin, na naging sanhi ng pagputok ng kanyang katawan habang siya ay pinaliit. Ibinunyag din niya na ang isa sa kanyang mga kaibigan ay may cancer, ngunit hindi kayang makabayad ng paggamot, kaya nagnanakaw siya ng mga painkiller. Matapos gawin ang lahat ng makakaya, kinailangan ni Paul na pumasok sa trabaho, ngunit hindi niya maiwasang mag-isip tungkol sa mahihirap na bahagi ng komunidad. Kinabukasan, bumalik siya at sinabi nila na namatay ang kanyang kaibigan. Nang sinusubukang ayusin ang prosthetic leg ni Lan, nabasag niya ito. Bilang sagot, inakay niya siya at nilinis ang mga bahay para sa kanya. Ito ako kapag nag-asawa ng isang mayamang matabang babae. Nagbigay ang ilan sa mga residente sa kanila ng mga tirang pagkain na kanilang ibinahagi sa mga mahihirap at gutom. Mabilis na naging minamahal si Paul sa bahaging ito ng komunidad, tinutulungan ang mga tao sa kanilang mga sakit at sa anumang paraan na magagawa niya. Isang araw, tinawagan ni Dusan ang cleaning service at nagulat nang makita si Paul sa mga ibang workers. Sinabi ni Dusan kay Paul na may pagkakataon silang kumita ng malaking halaga at inanyayahan siya na sumama sa kanya sa Norway upang maghatid ng isang lihim na item. Pumayag si Paul at sasama rin si Kapitan Conrad sa kanila. Nang ipaalam nila kailan na kailangan ni Paul pumunta sa Norway, sa unang kolonya ng mga maliliit na tao kung saan naninirahan si Ear Jurgen, nais niyang sumama sa kanya. Tumanggi sila, at ipinaliwanag niya na matapos siyang pilitin na pinaliit, nagsulat si Ear Jurgen ng isang paghingi ng paumanhin dahil maling paggamit ng kanyang imbensyon sa kanya at iniimbita siya na sumama sa kanyang kolonya. Ngunit hindi niya kayang bayaran ang biyahe. Naramdaman nilang awa kay Lan at nagpasya silang isama siya sa kanila. Ang apat na magkasama ay nagsimula sa isang mahabang paglalakbay sakay ng bangka ni Paul. Sa kalagitnaan ng paglalakbay, nakatagpo sila kay Ear Jurgen at sa kanyang asawa sa kanilang yacht, at ipinabatid nila sa kanila ang kanyang nakakatakot na pagtuklas. Ang sangkatauhan ay nahaharap sa hindi tiyak na hinaharap dahil ang positibong feedback loop ng methane emissions sa Arctic ay hindi mapigilan at maaaring magdulot ng pagkalipol ng lahi ng tao. Sa malalim na pag-iisip ng kamatayan, nagbahagi si Paul at Lan ng kanilang nararamdaman bago pa man ito huli. Pagdating nila sa unang kolonya, natutunan ni Paul na inasahan ni A. Asbjørnson ang ganitong senaryo at lumikha siya ng isang malaking vault sa loob ng bundok upang protektahan ang kolonya at mapanatili ang sangkatauhan sa kaso ng pagkakalipol. Lilitaw ang kanilang mga inapo kapag nagsimula muling maging matatag ang kapaligiran sa ibabaw sa loob ng humigit kumulang walong libo taon. May tiwala ang lahat kay Ear Jurgen at sumusuporta sa kanya, at labis na namangha si Paul sa kanyang talumpati. Gusto niyang galugarin ang vault at inimbitahan si Lantron na sumama sa kanya, ngunit tinanggihan siya na nagsasabing hindi niya kailangang pumasok sa vault at makakagawa siya ng pagbabago sa kanilang komunidad kung babalik siya. Nagdesisyon si Paul na pumasok sa vault dahil kapag ang mga pinto ay isinara, hindi na ito magbubukas sa susunod na walong libo taon. Sa huli, habang nagsisimula ng magsara ang pinto ng vault, nagbago ang desisyon ni Paul. Pinili niyang umalis kasama sina Lan, Doosan, at Conrad.
Bumalik sa Leisureland, tinulungan ni Paul si Lantron sa kanyang mga pagsusumikap upang magbigay ng mga pangunahing pangangailangan at supply sa mga tao na nakatira sa mga slums, at doon nagtapos ang pelikula.